Yes, welcome back, welcome back to naman inyong friendly Mama Miles. O, di ba naman? O, ayan na, oh. Ayan na si Mama Miles. May sakit tayo, <laughs> mga kasmile. Pero, bless, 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 bless morning, mga kasmile. Kahit may sakit si Mama Miles, go, go, go lang. O, di ba ang ganda ng scene? O, di ba? Tingnan nyo naman yan, o. Ayan, ang aga ko pa. Time checking, time checking. It's only 12. 12 pa lang ng tanghali. At syempre, naggrocery na ang lola mo ng gulay at prutas. Dahil may sakit tayo, so ang gagawin natin ay kakain muna tayo ng gulay at prutas. Yes, nagkakasakit tayo. Naku mga kasmile, ingat-ingat lang tayo mga kasmile. Go, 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 go! Kasi uso ngayon ang sakit. Oo mga kasmile. Oh, yan, ubot sipon. Oh, yan, ang apo ko meron din. Si Darlie katatapos lang. <clears throat> Siyempre, pagka meron na tayong autoimmune disease, kailangan mga kasmile. Ay, nako, nako mga kasmile. Ayan, di ba? Yan, ang ating mga matay nangangalungalo <laughs> at kumakalukalo. O, syempre, dahil maaga pa naman ang inyong Mama Miles, alas 12 pa lamang, alauna pa ang ating pasok. Aba, mag-siesta naman tayo, di ba? Ang tawag dito ay siesta. Inglaterra, Bonggera. O, di ba mga kasmile? Go, go, go with Mama Miles. Hindi, actually mga kasmile, magpapapalit tayo ng barya. Subukan natin kung meron ng mapapalitan tayo. Dahil napakahirap talaga magpapalit ng pera. Opo, ayaw kang palitan. Naku, kaya eto naman, magta-try na naman tayo. Di ba mga kasmile? At tayo pupunta ng bangko. O, yan mga kasmile, welcome back, welcome back sa Madireski ng Bayan na si Mama Miles. Ang ganda-ganda na ngayon dito mga kasmile, no? So, enjoy, enjoy lang tayo. Napakaganda ng ating gising. Pinagpalang umaga na naman. O, di ba? O, yan. Yan naman inyong friendly Mama Dareshki ng Bayan. Kumusta naman kayo mga kasmile? Please like and subscribe to Mama Miles. At i-click na ang notification bell para palagi kayong updated sa aking mga vlog. So far, so good. Maganda naman ang weather. Malamig na ang tubig. At syempre, mga kasmile, ang dami pa rin sale sa bench. Shopping pa more ng shopping pa more. At tunay na makaka-discount kayo. Actually, ang shopping ko nag-start ng January, mga kasmile. Kasi that's the best time for us to shop. Yung hindi masyadong bigla, di ba mga kasmile, nang hindi naman maubos ang ating kabudgetan at ang ating mga 13-month pay at bonus dyan. Kaya nag-start tayo ng January pa lang, paunti-unti, pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, pa tatlo-tatlo, hanggang sa makaipon tayo ng bonggang-bongga, di ba mga kasmile? At syempre, ang ganda-ganda na rito sa East Wing. Super na mag-e-enjoy tayo mga kasmile. Ang laki-laki niya na, pinalaki, pinalawak, at pina-exciting pa more. So dito ako tumatambay pag ako'y kakain na. Marami dito nga Pwedeng gawin, kumain, mag-relax. Ayan oh, may Tom's World, mga kung ano-ano pa. Di ba, mga kasmile? O, okay bang ating get up? Ayan ang get up ni Mother Reshke ng bayan. Naku, mga kasmile, always be happy and always be good because God is good all the time. Maraming maraming salamat sa mga nagpapatuloy na manood ng aking video. Hello, Kuya Mario. Go, go, go. Ayan ang mga paatay mo. Oh. Sinuot ko na. Dagdagan mo pa. Ayan, padala yan ng taga-USA. O, di ba? Parang malamig na malamig na rin dito. Actually, super lamig. Nagmo-moist nga itong ano ko eh. Itong salamin ko. O, di ba? O, ayos ba yan, mga kasmile? Narito na ako ngayon sa bangko. Yan, o, sa BDO. So, papasok na ako, mga kasmile. Please like and subscribe to Mama Miles. Always be happy because God is good. God is good all the time. O, di ba, mga kasmile? God bless you all. With Mama Miles.